Hello guys, magandang umaga po sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. For today's video guys, doon tayo mag-welding sa kabilang bahay guys kasi natanggal daw yung gate na mahirap ka-welding sa trabahador nila. Yung katulad niyan guys, oh, cylindrical. Kaya itong e-bike na sasakyan natin, oh. Nakaready na yung gamit ko guys. Ayan. Kasi yung ibang service natin nasa kubo guys, papunta pa ako dun. Medyo malayo-layo din guys. Sige lakad ito na lang muna. Yung ibas nito guys. Sige guys, update lang sa inyo mamaya.
Ha, tapos ngayon ha.
Ayan siya guys, oh, magre-repair.
Sira-sira mo ha, tapos ngayon
Nag-repair ng ano, ng gate.
Yung ano man May videographer pa si Larry, no?
<laughs> Ayan. Ayan siya guys. Oh, dikit na.
May saluyot kang nabitbit ah.
Oh.
Ayan no. Sa lupa.
Aputol. Oh.
Yung ano kasi, yung kinuhaan mo, may mga saluyot yon.
Ayan.
Tapos may sangig pa.
Pabulok na pala yan eh.
Na, ayan, saluyot na wala sa
Kuya, ano, dapat pinturahan mo.
Ay, CCTV.
Eh, nailito, dami natin dito eh.
<laughs>
Tapos, tinanggal mo.
Ayan siya.
Basta, alagaan mo lang siya ng ano, mga kumpot. Kumpot mga ano, mga balat-balat na ano. Saging.
Ayan.
Parang hindi pumasok, umangat yata.
Ayan.
Tapos na si Johnson pumunta? Ano ba?